Hulyo katorse at nandito tayo sa Barangay San Bernardino dito sa bukid ni Manong Rol Gaspar. Nakita natin ha, yung makinang patubig ni Manong Rol. Tila Jurassic na, pero maganda ang andar. At ating tatanungin kasi nakita natin mukhang iba yung cooling system ng kanyang makina. Magandang hapon, Manong Rol.
Magandang hapon din po sa inyong lahat. At sa mga nakikinig ngayon at nanonood sa YouTube.
Pakipaliwanag nga po, bakit uh, ganyan po yung cooling system ng makina mo?
Yung makina ko pong yan ay G A one hundred, isa sa pinakamalakas na makina. Yan, Kubota. Sinauna pa po yan. Nabili ko yan sa na second hand noong pang two thousand three. Ayun, nakakabit dati yan sa hand tractor ko. Eh kung mo nasira na yung radiator, nasaksakan naman ng mahal, hindi ko na hinangad na palitan. Kaya ginawan ko na lang ng, uh, direct cooling system. Alam po ninyo yan. Maraming nakakaalam dyan, yung bang tutok na yung inlet, tapos outlet. Siguradong lalamig ang makina pagka ganon.
Bukod po sa direct cooling system na, ano pa ba yung binago mo doon sa makina?
Eh, yung pong makina, pina-overhaul ko sa mga eksperto. Pinalitan nila ang kuwan, lining, piston at saka piston ring, pati nozzle. Pinalitan kasi nga nasira yung makina ko dahil sa nasira na yung radiator, uminit ng uminit, yung tawagin nila yon ay kumatok.
Oh. Kaya ngayon, eh, parang bago.
Opo, ngayon ay parang bago na, matipid sa gas, malakas, mal, ah, yun naman ang bomba niya, ay yung sikat na sakay, eh, alam naman nyo kung paano, gaano kalakas yung sakay. Kaya yayamang malakas yung makina, kaya nilagyan ko rin ng malaking pulya. Kaya gano'n na lang sirit ng tubig. Isa pa, ay salamat sa Panginoong Diyos, natsimpuan ko yung balong na maganda. Ganon. Kaya malakas yung bomba ko. Yan.
Eh, Manong Rol, eh, magkano naman ang ginastos mo sa pagpaparepair nung yung makinang patubig? Baka hindi naman kaya mas maganda pang bumili ng bago.
Eh, eh kasi yung makinang yan, eh, Matibay ang makinang yan. G A one hundred, kilala ng lahat yan. Pagka G A one hundred kasi, malaki, Kubota. Ngayon, kung maganda ang maintenance niyan, maganda rin ang serbisyo. Noong ipagawa ko yan sa eksperto na kuwan, manggagawa ng makina talaga, doon sa kuwan, kilala nyo siguro yon kay paring, ah, Linsangan. Eh, pinalitan niya lahat ang internal, internal parts niya. Eh, kung siya naman, eh, kabats ko sa, ah, high school, eh, hindi naman niya ako siningil ng mahal. Basta bumili, ako na lang bumili ng mga pyesa, siya ang nagkabit. Kaya yun. Yun naman cooling system na saksakan ng mahal yung radiator, mahigit five thousand yung original. Eh, naisip ko, may nakikita ko, nakopya ko lang din yan, nakikita ko sa ibang makina. Kaya meron man akong kunting skill sa pagwi-welding, ginawan ko na lang ng improvise, minodify ko na lang. Kaya yung, yung cooling system na yan, ang traba-, ang kanyan, ang trabaho niyan, mero, pag pinandar mo yung makina, bumuga ang tubig, sigurado may dadaang tubig doon sa cooling si-, direct cooling system niya.
Ah, Manong Rol, ah, bigyan mo nga ang mga tagapakinig natin ng ah, tips para mapahaba ang buhay ng mga makinang patubig.
Oh, ganito yon. Bagamat maganda yung patubig mo, maganda yung makina, huwag mo pa rin aalisin yung magpapabaya ka. Kailangan every twelve hours pataas. Ah, papatayin mo muna yung makina, check mo yung langis, baka naman yun ay nawawala na ng langis, eh magdagdag ka ng langis. Ganon din yung cooling system niya, baka naman eh may bara. Pero kung malakas pa naman ang outlet, malakas ang inlet, ang pasok ng tubig, malakas din ang labas, eh okay pa yon, normal. Pero yung langis, huwag nating pababayaang mawalan dahil yun ang magiging dahilan na yun ay kakatok. Yun ang nangyari dun sa nung nakakabit sa hand tractor yan eh. Nasira yung radiator, nawalan pa ng langis. Ang nangyari, nagkagalos-galos yung lining niya, piston, piston nasira, piston ring, ay, <laughs> nagkahalo-halo na yung sira. Kaya may aral na ako. Kaya dapat pala, magandang ma-check mo lagi, lalo na yung cooling system. Dahil oras na uminit yan, lalambot yung bakal, magugurlisan na, eh, nandun na ang pasimula ng kanyang pagkasira.
Manong Rol, baka meron pa nais sabihin sa ating mga tagapakinig.
Ay, nababalitaan ko maraming nagpapatayo ng mga ng di motor, di kuryenteng bomba. Ang tamang tawag po ron ay hindi po dinamo. Hindi po dinamo yon. Yun ay kung tawagin, induction motor pump. Ang dinamo kasi, source of electric current. Tandaan niyo yun. Ngayon, yung induction motor pump na yan, eh, kailangan eh, malapit ka sa linya. Eh, gaya ko, mga sixty meters ang layo ko dito sa bahay. Eh, mahal din yung wiring nun eh. Tapos yung ano, circuit. Magpapagawa ka ng circuit. Ang um, tawag dito, yung uh, circuit breaker. Uh, yung induction pump kasi, talagang pirmis ang andar niyan, maganda. Pero para sa akin, mas malakas pa rin humitit ang likrudong makina. Lalo na kung yun malaki makina mo. Nilakihan mo yung hulya niya para magandang hitit. Saka nire-recommenda ko yung bombang sakay. Doon mo ikabit. <laughs> At talagang masisiyahan ka. At higit sa lahat, kung pinagkaloob sa iyo ng Panginoong Diyos, huwag natin kalilimutan, Diyos ang may-ari ng tubig. Eh kung binigay sa iyo yung area ng tubig, yung balong, magandang balong, eh yun na, buhay na buhay ka na.
O, sige po, maraming salamat, Manong Rol.
Opo, sige, maraming salamat din po at nadadalaw kayong lagi. <laughs>